Hello guys! Good morning! So this is G83 Vlog again. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-press ang like, watch, at press the bell para so ang aking topic for today is kung paano magprito na hindi tumatalsik sa inyong mga mukha ang iyong mantika pag kayo ay nagprito. So ganito lang guys ang gagawin ninyo. So pag nilagay niyo yung ganito, patatas o ano, yung kahit anong lutuin niyo, igaganyan niyo lang guys. So ayan, para hindi tumalsik, ganito yung nyo lang. <laughs> Patitin nyo yung ano, yung mantika. Alam niyo kung bakit pag pinatit niyo yung ano, ginamit niyo yung kawali, ay matatakot yung mantika na magtalsik sa inyong mga mukha. So ayan guys, tignan nyo. Matagal na akong nagluluto at ilang taon na akong nagluluto. So, ganun ang ginagawa ko palagi. Pag may niluluto ako, kahit anong niluluto ko, igaganyan ko yung ano, ganito siya. Diba pag may tubig o ganyan, igaganyan mo lang para hindi matuloy yung mantika na magtalsik. So, ayan lang guys, ang ano, sa mga hindi nakakaalam, ganun lang guys ang gagawin para sa ganun ay hindi matalsikan ang inyong mga mukha pag kayo ay nagprito. So, <laughs> that's it. Bye-bye. Sana ang aking tinuro sa inyo ay matutunan ninyo at gagawin niyo ito para sa ganun ay alam niyo sa susunod ang inyong gagawin. Kasi yan kasi ang ano ko, ang ginagawa ko mula noon kasi bata pa ako noon. Yan ang tinuro sa akin. Pag may mantika daw, sabi ng tatay ko, pag lumiyab yung apoy na ganyan, lalo-lalo na pag ano, di ba, pag nagprito ka na ganyan. May mga apoy minsan na pag ganyan, tapos igaganyan lang yung ano, yung kawali, kung hindi gaganituhin mo lang siya. Papatitin mo ng ano, ng sandok yung kawali natin. So, bale, para sa ganun ay hindi matalsikan ang inyong mukha.
Yun kasi ang paraan para hindi daw magganyan. Matatakot yung mantika. So, ayun guys, yung tinuro ko sa inyo, gagawin nyo para sa ganun ay alam nyo na totoo pala yung ano. So, tayo, bye-bye! Thanks for watching! At sana may natutunan kayo sa aking tinuro. <laughs> God bless.